Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng sinigang na ulo ng salmon. At ayan ang mga ingredients natin. Ayan, magigisa lang tayo ng onion at saka garlic. At of course, kamatis! Mas masarap kasi pag ginisa siya para mawala yung lansa ng salmon. Pag ganito na yung itsura ng kamatis nyo guys, pwede nyo nang ilagay yung ulo ng salmon. Tsaka, hina-half, uh, fry ko siya, half cook I mean, para ano siya, hindi siya malansa bago ko siya lagyan ng tubig. Yung malap, half done na yung salmon ko. Nag-add pala ako ng apat na slice ng manipis lang na luya para hindi siya malansa. Pampawala lang yun ng lansa guys. At mag-add na tayo dito ng tubig. Ayan. Nung kumulo naman ng tubig, saka ko nilagay yung aking okra at saka malaking red chili. Actually guys, madali lang naman tong maluto kasi isda eh. Kaya mabilis ang pagluto lang to. Kaya at saka, ina-add ko na rin yung aking kangkong.
I love kangkong, so kangkong ang ilalagay ko.
Yung iba, petsa yung nilalagay nila. Pero ako kasi, bet ko yung kangkong. Kaya kangkong nilagay ko. Depende na lang sa inyo kung anong gusto nyong gulay na ilagay. Hintayin natin kumulo. Ooh. Lagyan natin ng sinigang. Kunti lang para hindi masyadong maasim. Sinigang na ulo ng salmon. Yum! Ano naman guys. Very yummy.